Grabe, naawi lang.
Ah, grabe idol, dami tilapia dito ngayon, oh.
Ayun, daming isda oh.
Yan, oh. Sobrang dami, pwede mo lang imas-imasin, no?
Hmm?
Ayun.
<laughs>
<laughs> Ito, laki nito. Oh. Ayan, oh.
Ayan, pulot. Pulutin mo na lang. Ayan, pulot. Oh, grabe, pinupulot na po mga isda dito.
Oh, laki. Oh.
Ayun, sa ilalim ba yun? Dami.
Pero ito, lumapit na si ano. Sino ba to?
Sino ba yan?
Oh,
Yung sa ilalim ba eh?
umalis, naiiwan.
Hawiin mo doon sa ilalim palabas oh.
Sa ilalim, no? Uwi ko sa ilalim, no?
Oh. Hawiin mo sila.
Lapit kayo sa akin, huwag kayong mahiya. Kasi yung mga ano lang, yung mga good size lang yung kukunin ko.
Hindi mo naman kakainin lahat.
Oh. Dito, pwede na to. Eh, ito, laki oh.
Hawiin mo yun oh. Malalaki.
Ito, laki nito.
Hawiin mo pa palabas.
Ayan, oh. Oh.
Ayan, balde.
Ayun. Oh.
Dito ba yun? Dami.
Ayan, dito pa lang marami, oh.
Oh.
Nag-meeting-meeting sila. Ano?
Ayan, nag-meeting-meeting yan sila.
Hawiin ko to.
Hawiin, hawiin mo, hawiin mo. Ganito po kaamo yung mga isda dito sa Taiwan.
Oh. Yun, oh.
Grabe, oh.
Oh. Hindi ka mag-swimming kasama sila ba?
<laughs> Wow, oh.
Ano? Nahiya sila dito, may ilaw, no? Ayun.
Oh, laki. Ala, laki.
Laki. Laki, oh.
Yung tilapia na mismo kusang lumalapit sa'yo, bay.
Kaya nga. Ah, bumalik sila ulit dito.
Ayan, hawiin mo palabas para...
Hmm. Labas kayo.
Oo. Ayan.
Huwag mahiya.
Ay, may malaki dito, oh.
Ito malaki. Ito, ang dami dito, oh.
Ang dami dyan, oh.
Inaanod kasi itong lagayan natin. Ayan, oh. Oh. Ayan sila lahat, oh. Ang dami, oh. Ito, malaki na to. Ito, malaki na to. Pwede na to.
Pwede na yan. Grabe, pinupulot na lang yung tilapia.
Hmm.
Ang dami malalaki dito, bay, oh.
Ay, ito, oh.
Dito ka, banda.
Ayan pala.
Oh, dito malaki, oh. Ito, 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 ito.
Ito.
Yan, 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 yan.
Sino to? Yung nagsasabing mga tilapiyang ano. Oh.
Grabe, pupulutin na lang.
Ito, oh.
<laughs> Ayan, yan.
Sa dami-dami niya, no? Mamimili ka na lang. Oh.
Parang nalilito ka na dyan, bay, ah.
Ano? Dito.
Ayan. Pupulutin na lang, oh. Pulot-pulot lang.
Uy. Ang bibilis ng iba. Hawiin ko yung nasa loob.
Hawiin mo.
Dito kayo, magpakita kayo sa video. Di ano, oh. Oh.
Grabe, nahawi lang.
Oh.
<laughs>
Ayan.
Nahawi na lang yung mga tilapia. Ang dami.
Oh.
Yung iba, hindi pa, hindi pa pag, wala pang, hindi pa nila, hindi pa sila, sila magpapaulam.
Ito, ang laki nito.
Hmm.
Ang laki, oh. Oh. Kahit ibalik mo siya, kunin mo ulit. Pwede, oh.
Napakaamo. <laughs>
Oh, oh. <laughs> Oh.
Ang amo ng mga isda dito, no?
<laughs> Ito, maliit pa to. Oh, meron pa ito. Ang laki nito, idol, oh.
Saan?
Hmm, hawiin ko, ah.
Hawiin mo, hawiin mo.
Oh.
Grabe, hinawi lang talaga.
Oh.
Oh, no. Ang laki niyan.
Oh.
Binibibi mo lang ah.
Laki nito. Oh. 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 Oh.
<laughs>
<laughs> Ari pa, oh. Laki nito, oh. Oh, laki nito, oh. Oh.
Oh, ang lalaki.
Ano? Ito, ito malaki din to, oh. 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 Oh.
Binibibi mo lang mga isda, bay.
Laki, oh. Kilala ko niyan, idol.
Bay ah.
Kilala ko niyan.
Kilala ka niyan?
Oh.